Babala, ang video na to ay naglalaman ng karahasan at nakakatakot na pangyayari hango sa totoong buhay. Alam mo ba na hindi lahat ng pader ay gawa sa semento? Yung iba, gawa sa bangkay ng tao. Halika, libutin ang kadiliman. Noong panahon ng dating Pangulong Marcos, pinagawa ang Manila Film Center sa Pasay para sa gaganapin na film festival. Ngunit isang malagim na trahedya ang nangyari. Dahil sa kagustuhan ng noong First Lady na si Imelda Marcos na matapos agad ang Manila Film Center, puwersadong pinagtrabaho ang mga construction worker hanggang 10 oras ng gabi. Hanggang isang gabi, bumagsak ang scaffolding na humantong sa pagkahulog ng 169 na construction workers sa basang semento at doon na sila nilibing ng buhay. Ayon sa iba nilang mga kasamahan, imbis na iligtas ang mga biktima, mas piniling itago at tapusin sa itinakdang oras ang gusali. Nang ibalita ito sa media, pito lamang ang itinalang nasawi, malayo sa totoong bilang nito. Dito na nagsimulang umusbong ang mga kwentong katatakutan kung saan maririnig mo ang pagsigaw ng saklolo ng mga biktima sa pagitan ng mga pader ng Manila Film Center. Hanggang ngayon, wala pa rin nananagot sa nangyari at binaon na sa limot, pero patuloy na inaalala ng mga kwentong kababalaghan. Talagang nakakatakot ang mga multo, pero ang pumapatay ay ang mga nasa pwesto. Kung isa kang true crime and horror enthusiast, like this video and click that follow button to be updated for more Lika stories.